Maraming salamat, binigyan ako ng pera.
Uy, sana all.
O, dahil binigyan ako ng pera ni Madam, bibigyan din kita. Oh.
Yun, no? Uy, grabe. Ayun, patakbo si Diwata. <laughs> Nabigyan ng pera ng isang mayaman, mga kababayan, na patakbo. Magandang umaga, Diwata. Kasi nakita namin kanina merong isang babae na lumapit sa'yo at dinala ka doon sa van. Anong meron doon?
Ayun nga, di ba? Kasi pinatawag ako, nandito ako, nagpapahinga sana ako kasi di ba puyat. Plano ko sanang umiglip. Tapos, may pumunta sa akin na babae, parang inutusan niya o sekretary niya yata yun, na pinapatawag daw ako, di pinuntahan ko. Alam mo pa, nakakatuwa. Kasi pagdating ko doon si Madam, napakabait, binigyan niya ako ng pera.
Oh.
Tapos sabi niya, kasi inaapik ka, mga ganyan-ganyan, tulong ko yan sa iyo, pandagdag mo puhunan. Di ba, nakakataba naman ang puso kay Madam. Kaya God bless sa iyo, Madam. Madam Sara, Madam Sara yung pangalan niya. Actually, balita ko galing pa siya ng GenSan.
Oo.
Nag-effort pa para pumunta dito, di ba, para bigyan lang tayo ng pera. So, appreciated po, Madam. Maraming salamat. Sana po marami ka pang natulungan. So, yun. At saka yung pala, may nakita tayong PWD, yung kanina, binigyan ko rin siya ng 1,000 doon sa binigay sa akin ni Madam para makatulong din, share din tayo sa iba. So, yun, di ba? Tulungan lang. Dapat ganyan ang mga Pilipino.
Yun, totoo.
Magtulungan.
Totoo.
Hindi maghilaan, di ba? Magtulungan para umangat, hindi magtulungan para humihilain pababa ang mga nagsisikap na kababayan natin.
Mm.
Kasi kung ganyan tayo ang mindset natin lahat, nako, walang maghihirap, feeling ko lang, pag lahat nagtutulungan, hindi maghilaan, lahat tayo makakaangat. So yun lang sana ang mensahe ko for today's video.
At least inaapi ako, maraming tumutulong sa iyo.
Maraming salamat, Madam, sa dami ng basher ko.
Sir,
Kaya, si Diwata. Diwata yan. Ah.
pinsan ni Pacquiao ba?
Madam, naiyak ko.
Pwede ba kayong kamera sa harap? Picture na lang tayo.
Kaya na-appreciate ko ako na.
Yan na. Selfie na lang para mabilis tayo at dinadagsa na tayo.
Ay, sorry. Ewan ko, ma'am.
Ayun, selfie na lang din tayo dito.
Pupunta yung mga chef ko dito.
Ah, sige po, Madam.
Selfie muna tayo, bago tayo.
Papuntahin ko lang, Madam. Salamat, ha.
Picture nga lang, selfie.
Oo.
Hi, Diwata!
Hello. Sana all.
Diwata, Diwata, sino yun?
Si Madam.
Madam.
Madam, ano, mamaya.
Kayo naman, picture tayo.
Actually, pinuntahan niya lang ako at pinatawag niya ako para bigyan lang ng pera. Nakakatuwa, di ba? Na-appreciate ko kasi mayaman si Madam. Mamaya ko na bibilangin.
Pinsan ba ni Pacquiao yun?
Hindi ko alam eh. Hindi ko pa siya nakausap kung ano. Basta may mga bodyguard siya, ibig sabihin bigat.
Mayaman, no?
Idol, idol.
Napakaswerte mo naman, idol.
Madam Sara, binigyan ako ng pera. Wow, dami. Mga 20. Oh, dahil binigyan ako ng pera ni Madam, bibigyan din kita. Oh.
Yun, oh. Uy, grabe, oh.
Diwata, huwag ka sa akin magpasalamat kay Madam kasi bigay niya sa akin. Oo, ha?
Yan. Oh, binigyan din ni Diwata.
Ano yan, pagkain mo yan, ha?
Yan, binigyan ni Diwata si Sir ng pera din.
Di mo, boss. Eh.